Unit three, Aralin two, Mga Antas ng Pamahalaan.
Learning is fun with K to twelve Lessons. Don't forget to subscribe!
Ang pamahalaan ng Pilipinas ay maaaring hatiin ayon sa kung gaano kalawak ang sakop ng pangasiwaan ng mga namumuno. Kung ang sakop nito ay mga lalawigan, lungsod, bayan at barangay, ito ay nasa antas na lokal na pamahalaan. Ang buong bansa naman ay nasa antas na pambansa. Sakop ng antas na pambansang pamahalaan ang tatlong sangay na tinalakay sa nakaraang aralin. Ang mga sangay na tagapagbatas, tagapagpaganap at tagapaghukom. Ang pamahalaang lokal, ayon sa itinatadhana ng Batas Republika bilang seventy-one sixty, ay binubuo ng mga lalawigan, lungsod, bayan at barangay. Ang mga lalawigan ay nasa ilalim ng pamumuno ng gobernador katulong ang bise-gobernador na inihalal ng mga tao at ilang opisyal na hinirang ng gobernador ayon sa itinatadhana ng serbisyo sibil. Ang alkalde at bise-alkalde ang namumuno sa lungsod o bayan, katulong ang mga empleyado na hinirang ng alkalde. Ang barangay ay nasa pamumuno ng kapitan ng barangay. Ang sangguniang panlalawigan, sangguniang panlunsod, sangguniang pambayan, at sangguniang pambarangay ay mga sangay na lehislatibo sa lokal na antas ng pamahalaan. Gawain ng mga ito ang pagbuo ng mga ordinansa para sa nasasakupan. Ang Pangulo ang may pangkalahatang pangangasiwa sa mga pamahalaang lokal sa pamamagitan ng Department of the Interior and Local Government. Mga batayan ng antas ng lokal na pamahalaan. Ang isang lugar para maging lalawigan ay kailangang may sukat na two thousand kilometro kwadrado o higit pa, may di kukulangin sa two hundred fifty thousand bilang ng mamamayan na naninirahan dito, at may kakayahang kumita ng hindi bababa sa twenty milyong piso bawat taon.
Para maging lungsod, ang isang lugar ay dapat na may sukat ng lupa na aabot o higit pa sa isang daang kilometro kwadrado, may one hundred fifty thousand bilang ng taong naninirahan, at taunang kita na di bababa sa twenty milyong piso. Ang hinihingi namang pamantayan para maging isang bayan ay sukat ng lupa na may fifty kilometro kwadrado, twenty-five thousand bilang ng taong naninirahan sa lugar, at taunang kita na two point five milyong piso. Sa buong Metro Manila, ang Pateros na lamang ang hindi lungsod sapagkat hindi nito kayang tugunan ng isang pamantayan ng konbersyon ng isang bayan para maging lungsod. Ito ay ang sukat ng lupa nito. Maliit ang lupa na sakop ng bayan para maging lungsod. Ang mga lalawigan, lungsod, at bayan ay hindi maaaring baguhin kung walang batas na pinagtibay para dito. Kailangan din itong may pagsang-ayon ng mga mamamayan sa pamamagitan ng isang halalan. Sa paglikha naman ng barangay, ang sangguniang panlalawigan ang nagpapasa ng ordinansa para dito.